Bunso! Walis ni mama, no? Ay, malamig. Ikaw ha. Dito ko lang ha. Ito maglilinis ako sa labas ha.
Sa mga gawaing bahay umiikot ang buhay ni Grace. Mula sa pagwawalis hanggang sa paghuhugas, walang kapaguran ito sa pagtatrabaho, matiyak lang na malinis ang binabantayan nitong bahay sa Barangay Upper Quirino Magsaysay, Baguio City. Tatlo ang kanyang anak na sinusuportahan at isa na rito ang sampung taong gulang na si John na mayroong sakit na cerebral palsy.
Bigay kasi sa kanya to nung grade one dyan.
Napansin ito ni Grace noong tatlong taong gulang pa lang si John.
Eight.
Ang cerebral palsy po, iba't ibang klase po yan. And then, um, ang, ang ano po niya ay spastic quadriplegic. Yun po yung naninigas ang buong katawan, yung, bu-, yung mga litid. And then, hindi po basta nakakalingon or ano man, hindi nakakalunok, hindi nakakapagsalita.
Mag-exercise tayo, ano? Ha? Kaya mo yan, ano?
Malaking dagok sa kanya ang pagpanaw ng kanyang asawa noong isang taong gulang pa lang si John. Bagamat libre ang kanilang tinitirahan at sumasahod siya bilang caretaker, hindi raw ito sapat para matustusan ang kanilang pang-araw-araw, lalo na ang gamot ni John at ang maintenance nito sa high blood at diabetes. Bagamat mayroon pang tsansang makarecover si John Eli sa tulong ng therapy, kapos naman daw sila sa pera.
Lock mo lang yung pit mo.
Dahil dito, hindi na niya nagawa pang maituloy ang therapy ni John Eli mula noong twenty twenty.
Paano kung one day, bigla na lang akong atakihin o mawala? Kawawa po siya. Kaya yun lang po yung gusto ko sanang mangyari sa kanya. Na hindi man siya maging hundred percent na normal, maging ano man lang, kaya niyang, kaya man lang niyang ano yung sarili niya na kumuha ng pagkain niya, kaya man lang niya sana yung sarili niyang umihit, magpupo ng sarili niya.
Magbihis ng sarili niya, liguan yung sarili niya. Yun lang po sana yung gusto kong i-ano sa kanya. Kaya lang, yun nga po, kailangan niya po na sa therapy. Pero pinipilit ko pong gawin mag-isa. Kahit dito. Kaya kahit papaano po nagagawa namin ng konti. Pero iba pa rin po talaga pag from ano, therapist talaga.
Dahil sa kanilang sitwasyon, pinili muna ng kanyang panganay na hindi muna tumuntong sa kolehiyo para makatulong sa kanilang mga pangangailangan. Sa kabila ng kanilang pinagdadaanan, ipinagkabit-balikat na lang ni Grace ang pangungutya ng iba sa kanyang anak.
Namin dahil hindi po lahat, hindi po lahat ng tao nakakaintindi sa sitwasyon ng mga anak namin. At masakit po sa amin na marinig na ang mga anak namin ay special child o abnormal. Hindi po maganda sa pandinig namin yun. Sila lang po ay may matinding pangangailangan lang. Kumbaga, yung kung tawagin namin ay sila yung mga taong may daily needs.
One more time, three.
Sa gitna ng pagod at sakripisyo, hindi nagpatinag si Grace na magpatuloy sa buhay kapiling ang kanyang mga anak.
Yun, very good naman ang akin.
Mahal na mahal ko ang anak ko. At kahit na anong mangyari, itataguyod ko siya. Mamahalin at aalagaan hanggang sa dulo ng aking buhay.
Sa mga nagnanais tumulong, maaari nyo itong ipadala sa pamamagitan ng GCash or bank account o kaya na may direktang makipag-ugnayan sa Facebook account ni Grace. Ang munting kabutihan na maibabahagi ay magiging binhi ng pag-asa para sa patuloy na laban ni John Eli at ng pamilya Padua. Ron Maranan, R N G News.